Okay, so what is up guys? Magwi-welding tayo ngayon dahil naputol yung ano, yung ito, pakita ko sa inyo mga master. So naputol yung bakal ng body frame ng aking Sigma 250. Ito. Ayan, putol siya. Pangalawa, yung isa hindi. Na-welding ko din ng nakaraang buwan. Makita nyo umuga. Tapos yung dito. Ayan. Oh. So i-weldingin natin yan ngayon mga master. Okay. So, ayan, baklas natin lahat. Para sigurado, tinanggal natin sa battery tsaka spark plug para hindi masira. Spark plug. So, hindi tayo professional mga master, no? Tayo ay nanonood lang ng YouTube. Yan. Ano? Ano? Teka, kumuwi ka. Gusto mo lang makita eh. Gusto mo lang makita. Kunwari ka pa. May ginagawa ko. Ano ka na baklas ko lahat. Motor muna bago ba? Okay, so natapos din tayo mga master, no? Okay na. So, okay.